Nagapilili na ang mga tropa sang bago nga unit. Mga release nga unit, no? Ay, gululat to. Oh, ara sila oh. Na.
Ara.
Way pa't mga
Plate number, wala pa mga signboard.
Puta sa pagkadugay na, pro.
Mga temporary plate number, wala.
Liganis sa gani araw.
Napanas na.
Nalaban-laban guro, sir. Panas na.
Kaya nga ako unit daw ayaw.
Ito na.
Lapas mo na yan. Hindi mo na kalapas.
Ara sa likod, ara sa likod ang ano, mga CPO nga wala pa.
Ay, na, garilyo ano man. Ano pa mo? Si Pio ka ba? Ano?
Pambutangan sang signboard ang kristal.
Aga number, sir, bus number.
Pili na ko tang mga pagbalak.
Pili mo na?
Pili ko na.
Arang pinaka ano nga driver.
Downan ko na to, 500,000.
Ah, sige, sige, sige. Ay, sa pera ni. Ah. Napili ng black niya nga unit. Oh, ara na. Na, na, na.
Nami ito kay Pakpak.
Bilog.
Down ako na yung down.
Ah, na.
Sa una, perta.
<laughs> Pakpak.
Pag sa una, perta.
Mga driver nga mga PAO, ari diyo. Gahulat sa amon mga unit. Hindi man nabon wala.
Sabi si Lupin, no? Si Lupin.
Si Lupin the third. Hindi, the fourth na ni.
Ah, oh, the fourth, eh, Lupin the third.
No, no. The fourth.
Ah, si Lupin, oh.
Oh.
Sa personal lang makita si Lupin. Sa cartoon, sa rin.
Ah. Personal appearance.
Pulo-pulo kay mo yan. Hindi, ay, gidi. Advice na.